Magandang araw, mga kapwa Taguigeño at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Maria Hilda Yaneza at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Sa flag raising ceremony ngayong Lunes, July seventeen, nakiisa ang mga empleyado ng lungsod ng Taguig sa pangunguna ng Market Management Office o M M O sa pagdiriwang ng National Micro, Small and Medium Enterprises Development Week. Sa temang Upgrade, Upskill and Upsize Micro, Small and Medium Enterprises, ipinamalas ang patuloy na pagtataguyod at pagpapahalaga sa mga maliliit na negosyo, kabilang na ang mga naglalako sa mga palengke at talipapa. Mahalagang bahagi ng isang komunidad ang mga palengke at talipapa dahil napagkukunan ang mga ito ng abot-kayang pagkain at bilihin. Ipinakita ng M M O ang mga dekalidad na programa ng lungsod para sa ating vendors, kabilang na ang pagpapanatili ng kaayusan at kalinisan sa mga palengke at talipapa, pamamahala sa mga operasyon at pagpapatupad ng mga batas na may kinalaman sa Micro, Small and Medium Enterprises o M S M E. Nagpasalamat si M M O Head Asuncion Escoto kay Mayor Lani at sa City Council para sa kanilang suporta na mapabuti palalo ang kabuhayan at kalagayan ng ating mga lokal na manininda. Kinilala ni Mayor Lani ang hamon sa pagpapanatili ng kaayusan sa ating komunidad at ipinaalala ang tamang balanse ng oportunidad at disiplina.
So yung hinahanap natin na sa city is yung tamang balanse nung pagbibigay ng oportunidad sa lahat na makahanap o makakuha ng disenteng source ng kanilang kabuhayan, but at the same time, pinapahalagahan yung mga rules, yung mga batas na dapat kasi um, sisiguraduhin natin na sa pag-conduct ng business ng ating mga vendors ay uh, syempre hindi nakakaabala.
Nasa three hundred forty-seven graduates mula sa Taguig City University ang masayang tumanggap ng kanilang mga diploma at parangal sa ginanap na commencement exercises ngayong araw. Ang mga honor graduates at achievers ng batch at klase ay binigyan ng cash incentives ng pamahalaang lungsod. Iginawad sa lahat ng senior high school graduates ang mga scholarship vouchers na maaari nilang gamitin sa kursong nais nilang kuhanin sa mga pampubliko o pribadong unibersidad sa bansa. Alinsunod sa temang K twelve Graduates Molded Through a Resilient Educational Foundation, binigyang pagkilala ng Lungsod Taguig ang katatagan, kakayahan at pagpupursige ng mga estudyanteng Taguigeño na makapagtapos sa kabila ng mga hamon dulot ng pandemya.
Sa kanyang mensahe, ibinahagi ni Mayor Lani Cayetano ang kanyang malugod na pagbati sa mga nagsipagtapos at ang kanyang paghanga sa ipinamalas nilang kahusayan at potensyal na magsilbing magandang halimbawa sa kanilang komunidad. Patuloy na hinihikayat ng lungsod ng Taguig ang mga mag-aaral na magsumikap at maging bahagi sa pagtatag ng isang transformative, lively at caring city. Kasama sa mga dumalo sa seremonya, sina Taguig Pateros First District Representative Ricardo Ading Cruz Junior, Vice Mayor Arvin Alit, at mga konsehal mula sa una at ikalawang distrito ng Taguig. Ang mga idinaos na graduation rites ay ipinalabas ng live sa official Facebook page ng lungsod, ang I Love Taguig. Congratulations, graduates! Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergencies, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center, zero two eight seven eight nine three two zero zero. Taguig Rescue, zero nine one nine, zero seven zero, three one one two. Taguig P N P, zero two eight six four two three five eight two o zero nine nine eight five nine eight seven nine three two. Taguig B F P, zero two eight eight three seven zero seven four zero, zero two eight eight three seven four four nine six o zero nine zero six two one one zero nine one nine. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City, at sa Twitter at I Love Taguig one. Muli, ako po si Maria Hilda Yaneza at ito ang Taguig City Daily Report.